Good morning mga kabakyard! Mag-harvest tayo ngayon ng pulang ginger. Gagmay pa man ay. Ato na siyang i-harvest kay atong ibal sa mga pot. Mao ning maniguro jud ko og tanom ani kay tambal man gud ni. Pula man gud ni nga luya, mga kabakyard. Oh, pula oh. Arang ka pula. Gagmay pa ni siya oh. Pero akong ibal sa pot. Tan-awan ninyo oh. Di ba mga kabakyard ah? Grabe ka pula. Arang ka pula. Dito dito pa mi sa tandag ani gitagaan mi sa among silingan. Kay mao lagi tambal man ni, so maniguro jud ko og tanom ani. Di pwede nga mawad-an ko ani nga tanom. Pula ang luya. Mayroon din akong ano, mayroon din akong yung dilaw. Dilaw na luya at yung isa, yung turmeric. Mayroon din ako. Hmm. Daghan og kuan. Mao na ni. <laughs> Akong gidala diri ah. Diri ko sa tandong. Diri ko sa tandong, mga kabakyard. Di lang po nato kaayo hugasan og sakto kay kinahanglan naa pa iyang gamay kuan. Lupa kay transplant pa man pud ni nato. Tuod kaning pula nga luya, dili jud ni kaayo modako. Unlike sa katong pang sinabaw bitaw nga luya, katong luyang dilaw, kato kay modagko pa to. Pero kani murag di jud ni kaayo modagko kay kapila na jud ko ani nag-harvest. Di jud siya kaayo dagko. Norm- murag normal lang jud or kamanghuran sa normal. <laughs> Daghan kaayo pa. Ang gitanom nako ani no, murag tulo ra jud to kasipak. Pero karon ambot oh, kadaghan kaayo.
Mga kabakyard, na naa sa description box yung mga pwedeng malunasan nitong luyang pula.
Daghan jud kaayo. Kinsay nakasuway og tanom ani?
Yan. Marami talaga siyang pakinabang sa ating katawan.
Tinuod jud, tambal jud ni
Pwede siya sa nagmamanas, may mga rayuma, at lalo na yung sumasakit ang tiyan, yung biglaan na lang na sumakit ang tiyan, pwede ka nito, maglaga ka lang nito, tatlong baso, then kailangan pakulo-kuluan mo siya hanggang sa isa na lang baso ang matira.
sa mga panultod. Mas maayo daw ni sa mga panultod.
Yun yung inumin mo. At saka, marami pang iba mga benepisyo nito.
Lisod ko.
Nasa description box lang, pakiclick na lang ninyo. Salamat po sa inyong panonood. Patuloy na panonood, please like and share. At paki-subscribe na rin para maging updated kayo sa mga susunod kong mga video.
Kay akong pilion ang mga dagko.
Paki-click na lang yung notification bell.
Laga lagaon.
Thank you!
Kaning uban akong itanom, i-transplant na ako ulit.
Ang dahilan talaga ng pagtatanim ko nito, ayokong maubusan ako nito or mawalan ako nitong tanim, tanim na ito dahil sa aking pagmamanas. Palagi po akong nagmamanas sa aking mga binti. Ayan. Iwan ko kung ano ang dahilan nito. So piliin natin yung mga malalaki, yun yung ating lalagain ngayon.
Kani siyang maora, mao ning original akong gitanom.
Kaya ngayon, pinipili ko yung mga malalaki, yun yung ating lagain. Ayan, pakukuluan natin yung, yung mga man-, matitira na mga itatanim natin ulit sa mga pot na talaga.
Ako po tagaan si Nanay ani. Kay naghisgot daan to nga. Maayo siya ani. Saka ako po siya tagaan. Aron di gyud mi mawad-an ani kami nga pamilya. Kung naa po'y mangayo, tagaan po nato bisag dili at pamilya. Shh, Mamar! Behave. Hindi. Murag kalibangan ako.